Dalawang senior high school student nalunod sa Ungga Falls sa Rizal. Naritong NEWSCOOP ni Arman Cambe.
Sana sa darating na Abril, ang dalawang senior high student ng kapwa masawi ang mga ito habang naliligo sa Ungga Falls sa Baras, Rizal kahapon. Kinilala ang mga biktima sina James Mike Passion, labing walong taong gulang at labing siyam anyos nitong kaklase, kapwa mga residente ng Barangay Cupang, Antipolo, Rizal. Sa investigasyon, matapos umunong magsumite ng kanilang medical certificate ang dalawa para sa kanilang immersion activity, nagkayaya ng mga biktima at dalawang iba pa na maligo sa nasabing falls. Pagdating umano sa talon, agad na nagpalit ng damit at agad na tumalon ng dalawang biktima na hindi pala marunong lumangoy. Makalipas ang ilang minuto, nakita umano ni Pasyon na nalulunod ang kaklase nito kung kaya't agad itong tumalon para sagipin, subalit maging ito ay nalunod din. Agad namang iniimbestigahan ng pulisya ang naturang insidente. Arman kami mula Calabarzon, nag-ulat para sa Film Todo Lakas. D W I Z nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.